Xu Nian? Bakit ka nandito? Anong pakay mo? Pa, nandito na ako.
Aba, future lady boss ng Shanyu Group pala to ah. Uwi ka para magpasikat ha. Tawagin mo akong dad? Wag na, hindi ko na kaya yon.
Ah, katatapos lang sabihin ni Dad. Ayaw ko niya talagang makita. At sabi niya rin, isa na lang ang anak niya. At ako yun. Stepdaughter ka lang naman. Akong tunay na anak ni Dad. Sino raw hindi tunay? Mas okay pa yun kesa sa'yo. Hindi ka dito, lumabas ka! Hindi na pwedeng padalos-dalos tulad ng dati. Kung gusto kong manatili rito para imbestigahan si Mom, kailangan ko munang ayusin si Dad. Nung bata ko, lagi mo akong sinasama mamingwit. Sabi mo sobrang ingay ko. Natatakot tuloy yung isda. Pero isinama mo pa rin ako bawat beses. Di ko akalain nandito pa tong maliit na to. Tayo mismo ang gumawa nito. Pa, sa school madalas kitang naaalala. Pero ang tagal na nung di ka dumadalaw. Pa, kung ayaw mo talaga akong makita, aalis na ako.
Sandali. Kumain ka muna bago umalis.
Ma! Bilis dito ka! Kailan pa siya dumating? Kanina lang. Ano sadya niya? Ewan. Tignan mo kung paano niya alagaan si Dad.
Halika, tikman mo tong pizza. Galing yan kay Ate Feifei mo.
Pa, ako din.
Ah, sige. O ito, si Yaoyao rin.
Thank you, Pa. Pa, pasaway lang ako dati. Siguro hindi lang kita ganang naiintindihan dati.
Nakaraan na yon. Kalimutan na natin.
Alam kong may mali si Ma'am sa'yo. Pero nanay ko pa rin siya. Naalala ko kahit may sakit siya, nagda-diary pa rin. Pwede bang kunin ko yon?
Nasa bodega lahat ng lumang gamit niya. Pagkakain mo, kunin mo. Kain muna tayo. Yung Xinlian Group, ilan pang shareholders? Di pa pumipirma ng letter of intent sa acquisition? Apat pa. Yung tatlo, madali na yun. Si Sutaw nagmamatigas pa. Magmula ngayon, magiging kasyoso ko na si Sunian. Kailangan ng tao mapagkakatiwalaan para kausapin siya. Patagal na si Sunian doon ah. Wala pa rin balita. Sandali pa lang, sir. Kalahating araw pa lang si Miss Su doon. Kung nag-aalala kayo sa safety niya, pwede naman pong magpadala ko ng tao sa Su Residence. Wala siyang kailangan itanong. Huwag na. Pero si Chairman, feeling ko todo pressured na siya eh. Kailangan matapos agad ang acquisition. Sige, ganito. Ako na mismo ang kakausap kay Sutaw. Sa totoo lang, panandalian lang ang tikas ni Su family ngayon eh. Mapipilitan ding magbenta si Sutaw. Parang hindi na kailangan gawin yun, Mr. Go... Ako na magdadrive.
Pa, may emergency sa school. Kailangan kong bumalik. Pagkatapos pupunta ako sa bodega para sa diary ni Ma'am.
Sige, mauna ka na.
Hon, tapos na akong kumain. Pababa na ako.
Ikaw? Akala ko umalis ka na sa school. Ikaw ang pumatay sa nanay ko, di ba? Grabe, bilib ako sa imagination mo. Dahil hinanap ko lang ang diary ng mama mo, ako na agad ang pumatay sa kanya. Gusto ko lang naman makita kung ano talagang nangyari sa kanila ng tatay mo. Yun lang naman. Nasaan si Nurse Lan? Bakit kami connection sa nurse na nag-alaga kay mama? Xu Nian. Hinahanap ko si Ate Lian. Gusto ko lang sanang maintindihan muna bago ako pumasok sa pamilya Su. Pati yung nangyari sa mama mo. Kamakailan ko lang nalaman yung tungkol sa kanya. Sa totoo lang, naaawa talaga ako sa'yo. At lahat ng ginawa ng mama mo back then. Enough na yun para mabaliw siya. Iniwan ka talaga niya nung bata ka pa lang at piniling magpakamatay. Hindi ko lang maintindihan kung bakit ganyan ka kasama. Pag sinabi mong mamatay, mamamatay talaga. <laughs> Ikaw ngayon, parang bihira na lang na maging payapa ang araw mo. Kaya huwag ka na mag-iskandalo para hindi na mabunyag ang tungkol sa nanay mo at si tatay ni Gulo yun. Walang mapapahiya. At saka, akala mo ba dahil lang sa recorder na yan, mapapabagsak mo ko? Yung technique mo, pang 10 years ago na yan. Ikaw, masyado ka pang baguhan. Bihira na nga maging masaya ang tatay mo ngayon. Ayokong sirain ang saya niya. Basta mag-behave ka lang. Magiging maayos tayo. Kung hindi, sisiguraduhin kong hindi ka na makakapasok sa pamilya Su. Jiang Wanli, tungkol sa pagkamatay ng nanay ko, may kinalaman ka talaga. Hindi ko kailanman naisip na pabagsakin ka gamit ang recording na to. Pero, malapit nang matapos ang maliligayang araw mo.
Tinitignan mo dyan.
Bakit ka nandito?
May gagawin lang ako sa malapit. Iuwi na rin sana kita eh. Kailangan safe ang employee ko.
Hindi pa ako uuwi ngayong gabi.
Hello. Iuwi mo na lang ako bukas. Hindi ako uuwi ngayong gabi.
Ano bang balak niya? Hindi naman siguro siya tutuloy sa bahay ko. Paano kung nakita ni Dad si Kulungan?
Okay. Bukas na lang. Anong tinatayo mo dyan? Tara na.